Three, action. Yun nga guys, may pinabagong vlog, pinabagong araw ngayon at pinabagong aral sa mga kabataan. So yun nga guys, huwag ninyong gayahin na ganitong buhay ko tapos may dala akong niyog. At sana aral at inspiration sa inyo ito at i-share ninyo sa mga tao na nakakapapanood sa akin. Ito, ang masasabi ko lang sa mga kabataan, mag-aral kayo hanggang bata pa kayo ngayon sa ganitong panahon. Kasi ang may pinag-aralan, di mawawala sa isipan ninyo at may kaalaman kayo. Tas may ipagmamalaki kayo ng magulang ninyo na ganoon. At proud sa inyo ang talagang nakikita sa inyo na masipag. At ako, tulad ko, hindi man lang ako nakapagtapos sa pag-aral, pero i-share ko sa inyo at magpursige kayo sa pag-aaral. At kung wag ninyong gayahin ang buhay ng ganito, ng mahirap. At mahirap talagang isang maglulukad, isang magkukupras. Sana mag-aral kayo hanggang kaya ng magulang ninyo. Huwag ninyong sayangin ang taon, araw, buwan, hanggang gusto kayong pag-aralin talaga ng magulang ninyo. At kung meron nagsusuporta sa inyo ay samantala ninyo hanggang kaya talaga. Kaya yun lang talaga ang i-share ko talaga sa buhay ng iba dyan. Sana yung natatamaan, huwag kayong magalit sa ganitong na-share ko sa inyo. Ito ay totoong buhay at totoong gawa ko ito at para ayaw kong ikahiya ang ganitong buhay ko kasi dito ako nabubuhay. Yun lang. Good luck sa mga taong nandyan at hindi nakapag-aral. So hanggang may panahon pa mag-aral. At ako, so mag-aral pa rin ako pero ipapakita ko rin sa mga tao kung ano ko talaga. So yun. Yung mga iba dyan na matitigas ang ulo, please mag-aral kayo at huwag kayo talagang ano, yung mga bisyo na dyan ay itabi, itago, ibaon sa mga lahat na nakakasira sa buhay ng tao. Kaya magtiwala kayo, hindi kayo pababayaan ng Panginoon. Yun lang sa akin ang i-share ko talaga sa mga tao na spurred sa akin talaga na ganito. Hindi ko kaya talaga yung may dala akong niyog. Yun lang. Maraming salamat, i-share lang, please lang po. At paki-subscriber na lang po.